Sino ba naman ang loko-lokong tao <laughs> na makikipagbati sa isang tao na pinakidnap yung tatay mo? Eh, kung mag-e-extend ka ng olive branch, no, uh, dapat meron ka munang uh, ipapakitang sign of good faith, no, evidence of good faith.
Opo, sir, uh, unahin natin itong talakayin itong panawagan o naging sagot, uh, tugon ni Pangulong Bongbong Marcos sa tanong kung uh, siya ba'y gustong uh, makipag-ayos o makipagkasundo sa mga Duterte. Eh, ang sabi niya, eh, willing po siya, ha? Ang panawagang reconciliation o muling uh, makipagbati sa mga Duterte. Ano ba muna yung uh, pananaw po ninyo hinggil po dyan sa pahayag ng uh, Pangulong Bongbong Marcos Junior?
Well, uh, at best, uh, nakakatawa to, no, uh, mga kababayan, uh, Jade and Admar. Kasi nga, uh, sino ba naman ang uh, siraulo na makikipagbati sa isang tao na wala nang ginawa kundi i-persecute uh, ang iyong pamilya, ang iyong mga kaalyado, eh lalong-lalo na yung tatay mo ay uh, pinakidnap at nandun ngayon nga uh, nakakulong sa isang uh, uh, foreign court or foreign uh, detention facility being tried, no? Na, well, not in fact tried yet, no? Uh, by a foreign entity. Eh, <laughs> this is not just rhetoric. This is a uh, blatant insult, no, to the intelligence of the Dutertes, their allies, and their supporters, no? Uh, again, uh, ewan ko kung sinong uh, uh, naglalakas uh, loob na uh, uh, anong tawag dito, bigyan ito ng imprimatur or bigyan ng approval uh, sa kanilang mga spin doctors dyan sa Malacanang, uh, kasi <laughs> this is out of the out of the planet na uh, mga statements nitong si Bongbong Marcos eh.
Opo, at uh, nakikita nyo dahil na, na, na ano bang dahilan, pinaka-reason, bakit kaya ganito ang pihit ngayon ng uh, Pangulong Bongbong Marcos Junior?
Well, for one, no, uh, halimbawa, if we uh, give credence to his uh, statements na makikipagbati daw siya, eh yung uh, very poor showing ng kanyang mga kandidato sa alyansa na uh, talagang binabandera ng mga survey firms na that we will they will win by a, a landslide, no? And in fact, during the start of the campaign, itong si Bongbong Marcos eh nagmayabang pa na yung kanyang alyansa ay uh, magbibigay ng twelve zero na ano na resulta, no, twelve being the winners, no, uh, ng kanyang alyan, uh, alyansa senatorial balls, no? At uh, hindi nangyari yon. In fact, uh, merong lima, no, na galing sa mga Duterte, yung tinatawag ngayon na Duterte Bloc, uh, at may dalawa nga na mga Dilawan at Pinklawan, no, uh, surprisingly. Uh, so this is actually a referendum. Lahat naman ng midterm elections is a referendum on a current or the sitting administration, and it uh, just shows that the Filipino people uh, is not satisfied, no, uh, with the performance of uh, Bongbong Marcos's government. Uh, therefore, uh, siguro nakikita at hindi naman tayo bulag, no? Uh, yung mga critical thinking Filipinos, uh, it doesn't take rocket science, no? It doesn't take a genius na lahat ng ginagawa nitong administrasyon ng Bongbong Marcos na ito for the last three years ay walang walang uh, pakundangang persecution at pagtutugis ng kanyang kaalyado sana sa unity team, no? Uh, na yun na nga mga Duterte, and in fact I would argue na hindi siya mananalo bilang presidente kung hindi si V P Sara yung kanyang uh, uh, pangalawang pangulo doon, no? Uh, Jade.
Opo, at uh, sinasabi nga ng ilan sa mga kaalyado ng uh, mga Dutertes tulad na lamang po ni Attorney Sal Panelo, uh, ni Senator Bong Go at maraming iba pa, na kung gusto talagang makipagkasundo uh, ni Pangulong Bongbong Marcos Junior, eh dapat pauwiin, pabalikin na dito uh, si dating Pangulong Duterte sa Pilipinas.
Tama, no? Uh, sino ba naman ang, uh, uh, sabi ko nga kanina, sino ba naman ang loko-lokong tao <laughs> na makikipagbati sa isang tao na pinakidnap yung tatay mo? Uh, not just tatay mo, but tatay ng sambayanang Pilipino. Eh, kung mag-e-extend ka ng olive branch, no, uh, dapat meron ka munang uh, ipapakitang sign of good faith, no, evidence of good faith. At una na niyan, eh, pauwi na uh, itong si former President Rodrigo Duterte. Yun. Pangalawa, eh, sabi pa rin niya na uh, sawa na raw yung mga Pilipino sa pamumulitika. Eh, nandyan yung impeachment eh. <laughs> At ngayon nga, may statement si uh, Senator Chiz Escudero uh, patungkol doon sa impeachment, no, uh, na uh, pinadala niya kay Speaker Martin Romualdez, no. <laughs> So, uh, yun na nga, no, dapat pauwiin niya, no, makipag-ugnayan siya sa I C C. Hindi naman niya uh, hanggang ngayon pina- uh, paulit-ulit, hindi raw nila kinikilala ang jurisdiction o jurisdiction ng I C C sa ating bansa. <laughs> So, ewan ko kung paano niya yan uh, gagawin. Pero yung, yun na nga, no, ang unang pinaka uh, malakas na ebidensya na gusto niya makipagbati at uh, ayaw na niya ng pamumulitika the last three years of his administration is pauwiin talaga itong si former President Duterte.